Napanood nyo ba yung video ng isang babae na tumayo sa isang parking space? At ang sabi niya, "Bawal magparada kasi nire-reserve ko yan para sa kotse namin na umiikot." And because of this, maraming nagbash, nagalit, nag-slam. Tawag sa kanya eh slut hog. Ang tawag sa kanya eh stake out of parking spaces, etc. And of course, yung backlash na yan, eh because hindi naman talaga pwede na maglagay ka ng kahoy o barrier para i-reserve mo yung parking sa kalsada o kaya tumayo ang iyong anak o yung misis doon sa parking para i-reserve mo yung parking. Ang rule pa rin is first come, first serve. And of course, sa ngayon, wala hong law na nagbabawal talaga na tumayo ka doon sa parking space. Siguro yung law on common sense lang na ang parking space ay para sa kotse, hindi para sa tao. However, doon kasi sa viral, eh, nagmurahan yung nakatayong babae at yung nag-a-attempt na mag-park gamit yung kanyang kotse. So, will there be a crime here committed? Siguro ang minimum dyan is unjust vexation. Anything that irritates the senses is unjust vexation. So, nakakainis na yung pagtayo niya doon at nire-reserve niya yung parking, eh, stressful at irritating to the senses. So, pwede mo siyang kasuhan ng unjust vexation. Although merong proposal sa mababang kapulungan, no? Yung House Bill number 11076, ito yung Mindful Parking Act, which penalizes such acts with fines and revocation of driver's license. No? Pero yung rationale nito, ba't mo i-revoke yung driver's license kung yung babae walang lisensya? <laughs> Normally, pag may lisensya yan, eh siya yung nagda-drive ng kotse. Di ba? So, kailangan pag-aralang mabuti itong House Bill 11076. Sabi nga ng isang lawyers group, hindi na kailangan ang batas kasi common courtesy lang yan at yung principle na first come, first serve basis ang parking, no? Kahit sa Session Road nung araw, may mga establishment doon na maglalagay ng kahoy o barrier o gulong para lang i-reserve yung parking para sa amo nila o para sa delivery truck nila. That should not be allowed, no? At kung ikaw ay motorista, karapatan mong tanggalin yung mga barrier na yan kasi here, wala hong reserved parking in public places.